Na dapat sana itong prangkisa natin na tanging kinabubuhay ay para sa mga Pilipino. Yan ay naaayon sa saligang batas natin, hindi para sa mga dayuhan. Subalit, sa kasalukuyan, libo-libong mga driver at operator ang mawawala ng hanap buhay. Pati na ang umaasa sa sektor ng transportasyon, kagaya ng mga local manufacturer, yung mga talyer, yung mga vulcanizing, yung mga kainan na nagpapakain sa atin nung naghahanap buhay tayo, at yung mga mekaniko, yung mga vulcanizing, yung mga dispatcher, yung mga terminal, ang lahat ng po yan ay may kaugnayan sa sektor ng transportasyon na mawawala ng hanap buhay. Libo-libo na nga ang kontraktual na mga manggagawa na walang trabaho. Ang gobyernong ito ay idadagdag isa at ng isa na aming hawak-hawak na aming kabuhayan. Gusto pa nilang kunin yung aming mga jeep sa pamamagitan ng pagmumulta ng singkwenta mil sa simpleng violation. Hindi namin kayang tubusin yung sa simpleng mahuli kami sa darating na susunod na linggo ng out of line o colorum. Pangalawa, bukod pa sa singkwenta mil na kukunin yung aming jeep na pagmumultahin, ang driver ay isususpinde ng isang taon ng ang kanyang lisensya. Saan ka ba naman nakakita ng ganyang kaisipan? Saan ka ba naman nakakita ng ganyang policy na isang taon mong sususpendihin yung driver sa pagmamaneho na ang tanging ikinabubuhay lamang niya yung kanyang lisensya upang makapaghanap buhay sa iba't ibang sektor ng transportasyon?